Hello mga kasari, ayan, good morning. Good morning, magandang gabi. Ayan, kung <laughs> anong oras nyo man ito mapapanood ang aking video, ayan. Ngayon ay ten fifty-two A M na. Ah, April seventeen. Ayan, ang bilis ng panahon mga kasari, no? April seventeen na. Ayan, kamusta kayo? Sobrang init pa din. Ah, sobra talagang init. Parang nakakatamad. <laughs> Nakakatamad talaga. Ayan. Grabe, maaga pa lang. Sobrang init na talaga. Pero ang ano talaga yelo natin ngayon is mabili. Sobrang mabili yung mga yelo natin. Hindi naman ako kinakapos. Nung isang araw lang is, ano, nung isang gabi pala is, ano, ah, naubusan lang ako. Pero pagka, ano kasi, pagka yung medyo malambot pa, medyo may tubig, hindi ko binibigay kasi nga, lalo na pagka inano ko, tinanggal ko sa, di ba magkadikit-dikit, pag tinanggal ko yung isa is mabubutas. Kaya hindi ko na, na hindi ako nagbibigay. Ayan, yun lang. Naka, pero kagabi meron pa natira konti. Tsaka kanin, tsaka ano, tsaka ngayon yun na lang, yun na lang, konti na lang yelo ko dyan. Ayan, kamusta kayo? Sobrang init mga kasari, no? Sobrang init ngayon sa, dito sa atin sa Pilipinas. <laughs> Ayan, hindi ako nakakapag-upload, parang, ayan, uh, paulit-ulit na lang tayo, no? Hindi nakakapag-upload ako. Ayan. Ah, ito, video-video tayo para may pang-upload tayo kasi, ah, wala tayong pang-upload, wala tayong ano, upload. Nakakatamad. Nakakalata ang panahon. Ayan, kamusta kayo sa inyong lugar mga kasari? Ah, ano naman ngayon eh. Buong ano naman talaga, sobrang init ngayon eh. Dito nga, oh, sobra na naman talaga. Oh. Ang gumagana sa amin na exhaust fan is tatlo, walang patay na exhaust fan namin. Kaya, pero hindi kaya kasi uh, yung freezer namin na yung sa dulo na yun is naka-open. Kasi mas malaki yun kaysa dito. Ito, nasa likod ko is nakapatay ito. Eh, kaysa naman pagkagabi, ino-open ng asawa ko yun. Pagkagabi kasi mga nabasta na niya ng mga produkto doon nilalagay. Ino-open niya, di dalawang freezer pa. Eh, kaya ngayon, ang ano niya, yun na lang. Ito na lang pinatay para isang freezer lang. Kaya, ayun. Dumating nga yung bill ng kuryente, hindi ko pa nabubuksan. Hindi ako excited. <laughs> Hindi ako excited na buksan siya. Ayan, hindi ko pa nabubuksan yun. Ayan. Pero ang bayaran niyan is next week. Babayaran ko na.
Sobra talaga. Pati mga pusa ngayon na ano sila, mga hayop, naiinitan sila ngayon, naiinitan sila. Ayan, kamusta ang ganap sa store natin mga kasari, sa inyong store? Ah, dito naman sa akin is nasisilaw ako. Ah, ganun pa din. Ah, mas nawalan pa nga ako ng tumer ngayon kasi nga may mga tumer ako na dati bumibili ng mga sigarilyo na dyan lang sa tapat ng katrabaho is ngayon is umalis na sila. Ayan. Ah, syempre kahit papaano, kahit sigarilyo, ah, minsan ah, bumibili rin ng ano, mga Cobra soft drinks, eh ngayon wala. Ayan.
Itlog nga po isa.
Pero ano, laban pa rin tayo, tuloy-tuloy lang tayo mga kasari. Ayan, ganun talaga. Ah, importante is meron pa rin tayong benta sa araw-araw. Ayan, hindi, hindi naman tayo nasisiro, di ba mga kasari? Ayan, ang mabili talaga yun. Ay, so, sorry. <laughs> Sobrang init, pero nakakaantok, grabe. Sorry. <laughs> Ayan, ang um, ang ano dito sa akin store is, ayan mga chichira, konti. Ano lang naman, konti lang. Tour tayo konti, tour tayo. Tour. Ayan yung mga hayop natin o kung saan saan na sila natutulog. Oh. Ayan. Ayan, madami tayong mga kasalo ngayon. Ayan, yelo natin. Mga hindi pa sila mati mga hindi pa matigas. Ito kanina ko lang ginawa, tsaka ito. Ayan. Bali, apat na yung sinakop ko dito. Ayan. Ating mga produkto. Tsaka dito. Ito skinless, Pampanga skinless. Ayan, fries. Ating longganisa. Ayan lang. Tsaka naka number five pa din yan. Naka number five pa din. Tapos, ayan. Ay, yung yelo. Ayan na lang yung yelo kong ibebenta ngayon. Ayan.
Tapos ito, longganisa ulit. Yan, ito lang yung nabili kaninang umaga, mga bossing, isang box na bossing, tsaka tatlong pranks, chicken franks, mga pure foods mamaya pa. Ayan yung mga akin, mga pagkainan ng mga pusa ko. Ayan, di ba ang cute? Ang cute ng mga ano nila, oh. Dito sila kumakain. Ayan, tapos na sila mag-almusal. Ayan, yung ating ano, cute ng ating mga pagkainan nila. <laughs> Hayop, ayan. Ito, mga, mga ano tawag dito, ah, uh, nuggets, ayan yung yellow. Tapos, ayan lang, ito lang, ito lang ang nandito. Mamaya pa bibilin ito, dalawang box na tosino. Mamaya pa bibili ang asawa ko ng ano, ng mga hotdog. Ay, cheese dog, ano pala to? Cheese dog na Pure Foods, ayan. Ayan, mga shampoo natin. Ah, buti meron ng ano, Sunsilk, nakaraang araw is wala. Ayan. Tapos ito hindi nakasaksak. Ito yung hindi nakasaksak na ano natin. Ayan, dito tayo, mga kape. Ayan. Nakaraang araw kasi namili ako eh. Ay, kahapon lang. Bumili ako ng mga kape. Ayan. Wala lang ako ngayon mga tubig. Kung saan pa yung kailangan ng mga tubig, wala. Kasi pag ako pupuntang palengke, di ko naman kasi kayang ano yun, dalhin. Ayan, yung itlog natin. Ayan. Gulo-gulo ng ating store. Ayan, yung yelo natin dito is bagong gawa. Ayan, bagong gawa. Kaya ano tayo na agad tayo ngayon. Tapos, uh, may bumili na ng sampu, sampung ano, sampung, wala na, gagawa na ulit ako dito. Nabenta ko na yung ano. Ang lambot pa kasi kanina, kanina lang to. Ayun, nabili na yun nandito. Sampu. Ayan, may natirang ano. Ayan, ito na yung lagayan. <laughs> Ayan, gagawa na naman ako ulit ng ano kasi, uh, sa isang ano, sa isang layer is ang nagagawa ko ano lang, ah, walo. Kasi malalaki, tig four pesos. Kaya tapos ang tagal-tagal ano, ang tagal-tagal tumigas kasi sa sobrang init, tagal tumigas. Yung mga iba diyan, ano, pangbukas na, hindi na aabot mamayang gabi. Yung maliliit na lang ang aasahan na tumigas hanggang mamaya. Ayan, ayan lang yung update-update ko sa inyo mga kasari. Update-update lang tayo paminsan-minsan. <laughs> Ayan, ingat tayo palagi mga kasari. Sobrang init. Inom tayo ng palagi ng tubig ngayon.